Nabangga na pod. Nabangga na pod siya. Kaluoy. Kaluoy, ay, mabangga man mo permanente aning. Diya sa nabangga, guys. Kaluoy, na tiurok, nalipong-lipong ni ba? Magtan-aw og ano para amping ba amping para dili mabangga anang salamin diha. Awa. Kuyapan hinuon ka. Parelax lang sa parelax. Taod-taod buhian na ta ka. Para maano. Kaluoy ang imong sungo mo'y nabangga no. Kaluoy. Unsa ni siya nga pangalan ani nga bird? Kasi nakaila ani nabangga siya kani iyang sungo mo'y nabangga ning salamin diri. Permanente jud ni na mga bangga diri nga langgam. Pero maulian ra pud hinuon. Mao man sila makuyapan. <laughs> Sakit ang sungo. Kaluoy. Sakit iyang sungo. Kaluoy. Relax lang. Lupad na karon taod-taod. Kaluoy ni Birdie Birdie oy. Kaluoy ni Birdie Birdie oy. Pula lagi kaayo kag mata. Nganong pula kaayo kag mata, ha? Pula kaayo mata ning bataan ni, ngano man ni? Oo. Wala pa ka na uli eh. Lipong pa gyud, lipong pa. Di pa pwede mo lupad-lupad usab. Oo. Ready na ka mo lupad? Naulian na? Sige daw, be. Lupad daw, be. Dili na ka gusto mo lupad? Dili na lang ka sa kuha. Ha? Kuan na lang ka, diri na lang ka magpuyo. Ha? Ayaw talaga, murag dili na siya ganahan mo lupad, guys. Murag ganahan na siya sa kuha, char.
Ganahan ni siya sa ako. Oh, tara, imong kauban, tingtingog na. Sige na. Sige na. Sige na. Tara, sige. Woo, di gid siya molupad oh. Woo! <laughs> Di gid siya molupad. Why? Gusto na gid ka sa ako, ah? Di na kaganahan dito sa ila, ha? Sige na. Sige na. Tara oh, tara sa mga kahoy imo ang mga friends o mga igsuon. Mga igsuon. Sina ha, palupad ta ka ha. Yehey! O di gid siya. Yehey! Let's go siya. My God.